For today's video mga idol, naimbitahan tayo dito sa Catalino Lopez Memorial Elementary School sa Barangay Libertad para magarden, hindi para mag-guest. Kala nyo ha? Bigla akong naalala nung mga panahon na nag-aaral pa ako dito. Kapag ganyang flag ceremony at flag retreat, ako yung lagi nasa unahan kasi ako yung pinakamaliit sa amin sa school. Pero ako naman yung pinakapogi. <laughs> Joke lang. Dito nga pala kami na-assign mag-garden kasama yung ibang mga magulang sa grade two. Huhukayin namin to at saka gag- Ay, Diyos ko po! May mga bagay talaga na kailangan mo isakripisyo kapag isa ka ng magulang. Tulad ngayon, dapat magkikita kami ng kabit ko. Pinospone ko muna kasi magagalit si misis kapag hindi ko siya sinamahan dito. Nakakamiss talaga gumawa ng bata, no? Ay, maging bata pala. Yung tipong kain, tulog, aral, laro, tapos pag-uwi, palo. Shoutout po sa lahat ng teachers ng Catalino Lopez Memorial Elementary School. May ilang teachers po sa inyo na ilang dekada na yung dumaan pero hanggang ngayon hindi pa rin nangiiwan. May paliting-liting pang nalalaman ito si Pat pero ang ending sablay pa rin. Naaalala ko yung sarili ko dyan sa nakaitim. Ganyan na ganyan ako noon eh. Patayo-tayo lang. Gagawa lang na kaunti pagparating na si Madam. Shoutout muna sa poging-poging teacher kay Sir Piping. Uy sir, baka naman. Pat, wag mo nang sipatin. Talagang kahit anong gawin natin, sablay pa rin. Sa lahat po na nakapagtapos sa school na ito, isang malaking shoutout po sa inyo. Alam ko hanggang tingin lang yung iba sa inyo kapag dumadaan dito. Kaya kung proud ka na nagtapos ka dito, pa-share naman po ng video na ito. Sila nga pala yung ibang parents na kasama ko dito. O diba ang sisipag nila, ako lang yung tamad tapos pa-video-video lang. Ang sisipag naman ng ibang estudyante, pero tingnan nyo isang to, parang ako lang, pa-video-video lang. Kaway naman dyan! Nasaan na kaya si madam? Gutom na gutom na kasi ako. Napagod na ako kakabidyo. Malay mo, magbigay ng pangmerienda, di ba? Ayun, papunta na si madam dito. Dating gawi tayo, magpapanggap na masipag kunwari, para pag nagpamerienda, hindi nakakahiya, di ba? Mindset ba? Mindset.
Lagari, meron.
Hi, ma'am.
Bako madam.
<laughs> Alam nyo ba guys, sobrang tanda na nitong C R na to. Nung bata pa kami, lagi nila kami tinatakot dito na may lumalabas daw dito magandang babae. Subukan lang magpakita sa akin ngayon ng babae na yan. Mata lang ang walang laway dyan. Huy, ang sabi, magmerienda lang, hindi magmaritisan. Pagpasok dito sa gate kanina, bigla akong naalala yung mga utang ko.
Shout out kay Ma'am Bayanay na nagpamerienda. Ma'am, thank you po. Nabusog niyo po sila. Pero kami mga lalaki, hindi. Kasi po, iba ang gusto po namin. Ma'am, wala ba tayong gin dyan sa kapulutan? <laughs> Hehe, joke lang. Pero totoo yun. Yan na po ang finished product ng aming mga paghihirap. Sana pag namunga yung aming mga tinanim na halaman, makatikim kami kahit ang piyas lang. Grabe yung itsura ko dito, oh. Haggard na haggard. Tapos yung pawis ko dito, oh, parang nakalimang rounds. Hay salamat, natapos din. Makakapunta na kay Kabit. Hehe, joke lang.